Magkakabit tayo ngayon ng P I A loud horn mga boss idol at gagamit tayo ng universal relay. At ang tutorial natin ngayon sa pagkakabit ng busina mga boss idol ay hindi tayo magkakating ng kahit anong wiring. Siyempre unang gagawin natin, tanggalin muna natin yung cover pati yung busina, no. At dito na tayo, i-ready na natin yung kanyang relay. At dito tayo mag-start sa eighty-five eighty-six sa kanyang relay, yung kulay dilaw. At ang gagawin natin dyan ay i-connecta natin siya sa standard na wiring ng ating busina. Ayan mga boss idol, kahit baliktad yan, okay lang yan. eighty-five eighty-six po yung number sa kanyang relay. So ikinabit natin, papasok lang natin sa kanyang female na terminal at huwag na tayo mag-cutting ng wire. Tapos i-tape lang. Dito naman tayo sa number eighty-seven, yung kulay blue. So dalawa rin yan mga boss idol. At i-connect naman natin yung kulay blue, yung eighty-seven dito sa kanyang busina. Dalawang kulay blue, parehong eighty-seven yan, kabit lang natin sa magkabilaang busina. At dito naman sa kulay black, ikabit na rin natin dito sa busina, magkabilaan ulit. At ito naman yung magsisilbing kanyang body ground. Ayan, so tandaan natin yung kulay blue, yung number eighty-seven yan. So parehas siya eighty-seven. At dito naman natin temporary kakabit yung body ground. Ayan, tinanggal ko muna yung bolt dito sa kanyang plate at kakabit natin yung body ground. Dito naman sa kanyang kulay red na wire dito sa kanyang relay ay number thirty po yan. Kakabit po natin to sa battery. Direkta po battery positive. Ayan, at kabit lang muna natin yung relay dito sa kanyang socket. At pansamantala ulit dahil wala pa tayong wire, yung number thirty na kulay red na wire ay kakabit lang muna natin dito sa socket ng kanyang ignition. Pero dapat sa battery po yan para malakas po yung kuryente. At hindi po tayo ulit magkakating ng wire, iiipit lang muna natin to dito. Yan, ipapasok lang natin yan sa butas, yan sa may positive na linya ng kanyang ignition socket. At habang nakaipit siya dyan, sa kulay orange natin siya ikinabit dahil yun yung accessories niya. At pwede na natin siya ikabit ulit at itesting na natin. Diba solid mga boss idol ang lakas ng busina ng P I A. Pwede po tayong gumamit ng heavy duty na relay mga boss idol. Basta tandaan lang natin yung eighty-five eighty-six ay sa standard na busina. At yung sa eighty-seven naman ay doon sa kanyang busina. At may dalawang body ground, ikabit lang natin dito sa plate. At depende na sa inyo kung saan nyo ilalagay yung busina. Basta sundan nyo lang yung wiring na tinuro ko sa inyo. So dito pala ay dito ko lang ikakabit sa kanyang plate. Isasabay lang natin siya dito sa kanyang body ground. At sa kanyang relay naman ay balutin lang natin ng electrical tape. So ganyan lang yung plastada ko mga boss idol, oh. Depende po sa inyo kung saan nyo ilalagay yung busina. Basta sundan nyo lang yung wiring. Pagkatapos dyan ay pwede na natin itago dyan at ikabit natin yung standard na busina para hindi mawala. Dun sa number thirty naman ulit, sa kulay red na wire ay kakabit natin sa battery. At hanggang dyan lang mga boss idol, pwede na natin ikabit ulit yung cover. Kahit anong busina mga boss idol, basta loud horn, parehas lang ng setup yan. At hanggang dito na lang yung tutorial ko mga boss idol. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless at see you in my next video.